Hello po, good morning sa inyo. Welcome to my YouTube channel. Andito po ako ngayon sa aking bahay. Ayan po ang bahay ko, hindi pa po yan tapos. Ayan, oh. Ngayon araw pong ito makulimlim kasi po may bagyo po. Si Leon po ang bagyo. Ang bibidyohin ko ngayon po ayun aking mga goat na nasa ano po, nasa damuhan. Videohin po natin, tara na guys! Ayan po ang ating goat. Nasa damuhan po siya. Kumakain ng damo. Kahit ngayon araw na to ay makulimlim kasi po may bagyo. Si Leon po ang bagyo. Ayan po ang goat ko. Ayun, nasa damuhan sila. Hello! Hi! Ayun. Huwag niyong kainin ang coconut trees. Kasi yan po ay mga tanim ko pong nyog po yan. Oh, ayan oh. Gawa ng bagyo. Ano na siya, naghiga. Ayan. Oh. Psst, hello! Kumain ka lang dyan. Hello. Oopsie. Oopsie. Oops.